Isang araw nga pagkatapos ng libing ay makikita pa rin ang mukha nga nitong si Manuel na punong-puno nga ng lungkot. Hindi ganun kadali makalimutan niya ang kanyang anak na si Jessica. Lalong-lalo na at lagi niya ito, lagi niya itong kasama mula nang maliit pa hanggang sa ito'y lumaki na. Kaya hindi niya ito lubusang matanggap na talagang wala na ang kanyang anak na si Jessica. Tuwing nakikita niya ang mga damit nito ay naaalala niya. Naaalala niya kung paano tumawa ang kanyang anak. At tuwing nakakausap niya ito, si Jessica kasi ang naging pampakalma niya nung magulo ang kanyang uh, relasyon, lalong-lalo na at ito lagi niyang kausap. Sa kabilang banda, si Hazel naman ay magsisimula ng panibagong buhay. Matapos tanungin ng kanyang kaibigan kung ano na ang plano niya matapos ang mawala na nga si Jessica, maging itong si Manuel sa piling. Ang sinabi lamang niya ay lilipat siya ng bahay sapagkat araw-araw mararamdaman niya ang regrets, ang panghihinayang niya. Kung kasama pa niya itong si Jessica, hindi niya kasi ito lubos na naalagaan. Labis na nasaktan niya ito. Kaya naman naisip niya kapag malayo siya sa bahay na iyon ay makapagsimula siya ng panibagong buhay. Iniisip na rin niya na hindi magtatagal ay babalik din sa kanya itong si Manuel.
Ganun na lamang katindi ang obsesyon nga nitong si Hazel pagdating kay Manuel kahit na ilang beses na nga siyang nireject at ipinagtatabuyan ni Manuel sapagkat ilang beses na nga sinabi ni Manuel sa kanya na kailanman hindi niya masusuklian pagmamahal niya mula kay Hazel sapagkat hindi niya maturuan ang kanyang puso. Paminsan-minsan ay dumadalaw pa rin itong si Hazel sa libingan nga nitong si Jessica sapagkat hindi ganun kadali ang kanyang pinagdaraanan. Ngunit talaga namang susubukin siya ng tadhana sapagkat maaabutan nga niya itong si Colleen na dumalaw din doon. Hindi makalimutan ni Hazel na sila ang huling nag-aaway kaya naman ito ay napahamak, kaya sinisisi naman niya ng husto itong si Colleen. Naisip niya na ito na ang pagkakataon para makaganti siya. Nagulat na lang kasama nga ang kaniyang abogado dahil bigla na malamang humarurot ang sasakyan at nagulantang sila si Colleen pala ito na sinagasaan na nitong si Hazel.
Halos
Namutla ang kasama niyang lalaki matapos nga makita at masaksihan ang kaawa-awang sinapit nga nitong si Colleen. Sa pag-aakala naman ni Hazel ay matatakasan niya ang ginawa nga nitong si Colleen, subalit hindi, sapagkat may isang saksi na nakakakita sa kanya. Agad namang tumawag ng saklolo at rescue ang naturang saksi, kaya naman agad dumating ang mga pulis. Agad ding naisugod sa ospital itong si Colleen. Ito na nga kaya ang pagkakataon para tuluyang makulong si Hazel.